Mga kapwa magtatapos, guro, mga tagapamahala ng paaralan, pinagmamalaki naming pamilya, at mga pinarangalan na panauhin, magandang araw sa inyong lahat. Tulad ng sabi ni Ralph Waldo Emerson, do not go where the path may lead. Go instead where there is no path and leave a trail. Sa pagtitipong ito, hindi ko maiwasang maramdaman ang matinding damdamin ng tagumpay. Hindi lamang para sa akin, kundi para sa bawat mag-aaral na magtatapos sa araw na ito. Lahat tayo ay naglakad sa isang landas na hindi laging malinaw. Isang landas na puno ng mga puyat sa pag-aaral, mga pagsusulit na napakahirap at mga sandaling lubos na nakakabigo. Minsan napapaisip na lang tayo kung kaya ba natin ito? Kung matatapos ba natin ang ating nasimulan o ang nasimulan natin ang tatapos sa atin. Ngunit narito tayo ngayon, na kaya natin. At ngayon, nagkakaisa upang ipagdiwang ang tagumpay at magkasama habang pinagtatagpo ng mga karanasan na nagdala sa atin sa mahalagang okasyon na ito. Ang pagkakataong makapagsalita sa inyong lahat sa mahalagang araw na ito ay isang pribilehiyo. Ang paglalakbay na ito ay hindi magiging posible kung wala ang suporta ng napakaraming kahanga-hangang tao. Sa aming mga magulang at tagapangalaga, ang inyong pagmamahal at sakripisyo ang pundasyon ng aming tagumpay. Sa mga guro na walang sawang nagtuturo kahit na magulo ang klase, ang inyong pagmamahal at kaalaman, ang inyong pagsusumikap, at ang inyong paniniwala sa aming kakayahan ay siyang nagtulak sa amin na maging pinakamahusay na bersyon ng aming sarili. Kami ay lubos na nagpapasalamat sa gabay at pagtuturo. At sa mga kapwa magtatapos, salamat sa mga tawanan, sa mga pinagsaluhang pagsubok, at sa mga alaalang hinding-hindi makakalimutan. Ang entablado na ito ay para sa ating lahat. Sama-sama tayong naglakbay, at ngayon, ipagdiriwang natin hindi lamang ang tagumpay ng isa, kundi ang tagumpay nating lahat. Ang pag-aaral ay hindi palaging madali, mapa-elementarya, sekundarya, o kolehiyo. At sabi nga nila, high school is like a roller coaster ride. Dahil may mga panahon na saktuhan lang, walang problema, at minsan pinagdarasal natin na sana ganun na lang palagi. Ngunit may mga panahon rin na mas nangingibabaw ang pressure, kung saan ang pag-aalinlangan sa sarili ay nananaig, at kung minsan natutukso tayong sumuko. Gayunpaman, nagpatuloy tayo. Sumandal tayo sa isa't isa, humingi ng suporta mula sa ating mga mahal sa buhay, at natuklasan natin ang isang bukal ng katatagan sa loob ng ating sarili.
Natutunan natin ang kahalagahan ng pamamahala ng oras, ang kapangyarihan ng pakikipagtulungan, at ang matinding tapang na kailangan upang lampasan ang tila di matapos-tapos na mga hadlang. Natuklasan natin ang mga hilig na hindi natin alam na mayroon tayo, ang mga talentong hindi pa natin naipapakita, at kasabikang mag-aral na nagtulak sa atin patungo sa hinaharap. Ngayon, bago tayo maglakbay sa isang bagong yugto, huwag nating kalimutan ang mga aral na natutunan sa paaralang ito. Ang mundo na naghihintay ay puno ng mga posibilidad, ngunit nagdadala rin ito ng mga sariling hamon. Dalhin natin ang diwa ng pakikipagtulungan, ang hindi matinag-tinag na suporta na ating natatanggap, at ang determinasyon na ating pinatibay sa susunod na ating yugto. Maging tayo ang makapagpabago. Mga lider na mag-iiwan ng magandang tatak sa mundo. Ito ay hindi katapusan, kundi isang napakagandang simula. Lumakad tayo ng may tapang, ng may awa, at ng may hindi natitinag na paniniwala sa kakayahan ng bawat isa upang hubugin ang ating sariling kapalaran. Binabati ko kayong lahat. Ang hinaharap ay hawak natin, at sama-sama, ito ay ating hulmahin sa isang magandang kinabukasan. Mangarap at huwag huminto sa pag-abot sa mga bituin. Muli ko kayong binabati, mga kapwa magtatapos.